So ayun mga pare koy, kamusta kayo? At sana'y nasa mabuti kayong mga kalagayan. So continue na nga tayo sa ating pag-uusapan. At kagaya nga ng sinabi ko nakaraan, eh dito wasak na ang Akatsuki dahil nga marami nang namatay dito. At dito na nga nagumpisa yung pagtutulungan nila Kabuto at Obito. So eto na nga, umpisa na yung pagkas ng Edo Tensei. At dito na rin mag-uumpisang kumilos si Itachi para pigilan yung Edo Tensei technique. At same event mga boy, si Naruto ay nakapag-aral pa rin dito ng KCM1 dahil kasama niya nga dito si Killer B. So ang mangyayari dito is si Sasuke yung mahina dahil si Sasuke dito ay 3 Tomoe Sharingan lang. Kasi ito guys ano, insert ko na lang to. Kahit kasi may sakit si Itachi, eh hindi mananalo si Sasuke. Ganito kasi mga boy, may limang dahilan kung bakit pumayag si Itachi na makipagkita na kay Sasuke at makipaglaban. Una, alam ni Itachi na malala na yung sakit niya. Alam niya na mamamatay na siya sa sakit niya. Pangalawa, gusto niya makita o gusto niya malaman kung gaano na ba kalakas si Sasuke para makasigurado siya na kung sakaling wala na siya, eh matitiyak niya na kaya na ni Sasuke na pangalagaan yung sarili niya. Pangatlo, gusto niyang lumabas si Orochimaru sa katawan ni Sasuke. Pang-apat is yung i-activate niya yung Amaterasu niya sa mata ni Sasuke na kung sakaling wala na siya at ipakita ni Obito yung kanyang muka, eh mag-activate yung Amaterasu na yon para supukin si Obito. At panglima ay yung palabasin na si Sasuke ay isang bayani. Ayun nga na para palabasin si Sasuke yung pumatay dun sa kapatid niya na nagmasaker sa kanilang angkan. So ayun yung mga ilang dahilan guys kung bakit pumayag si Itachi na makipaglaban na kay Sasuke. Kasi kitang-kita naman mga boy na sa una pa lang ng laban eh lugi na talaga si Sasuke. Doon pa lang sa genjutsu na ginamit sa kanya ni Itachi, yung dinudukot yung mata niya, doon pa lang sa part na yon habang nasa genjutsu si Sasuke, eh sapat na yon para gumamit ng Amaterasu si Itachi para patayin si Sasuke. O kaya naman gamitin ni Itachi yung Totsuka Blade ng kanyang Susanoo. So kahit may sakit talaga si Itachi, eh, hindi talaga mananalo si Sasuke. Miski nga si Obito guys, di ba? Alam naman ni Obito yon na hindi talaga mananalo si Sasuke kahit may sakit si Itachi. Eh mas lalo naman kung walang sakit si Itachi. Kaya mga boy, wala talagang magaganap dito na Sasuke versus Itachi. Kaya ang mangyayari dito, si Sasuke yung mahina. So continue tayo guys. Dahil nga diretso na si Itachi para pigilan ng Edo Tensei technique. Bali ang maglalaban dito is sila Edo Nagato versus Naruto at Killer B.
So dahil nga pasalubong ang direksyon ni Itachi papunta kay Kabuto, eh ang mangyayari, eh makita ni Itachi na sila Naruto at Killer Bee ay nakikipaglaban kay Nagato. So may same event pa rin guys. At ayun nga, hindi kayang labanan nila Naruto si Nagato. At ganun pa rin, ililigtas niya sila Naruto at Killer Bee. Then same event pa rin, dito matatalo nila si Nagato. Then pagtapos ito ay sasabihin ni Itachi si Naruto na pigilan si Madara. So ang direksyon nila Naruto is doon mismo sa digmaan. Then diretso pa rin si Itachi kay Kabuto para pigilan ang Edo Tensei technique. So dito na nga guys, dahil wala nga si Sasuke, eh ang mangyayaring bakbakan dito is yung Itachi versus Kabuto. So dito guys, sa paglalaban dito, eh may konting pagbabago pa rin. Hindi pwedeng magpakumpiyansa si Itachi sa kanyang katawan dahil hindi siya Edo Tensei. Then ayun, wala si Sasuke dito. Medyo makakagalaw ng maluwag si Itachi dahil wala siyang kailangang protektahan habang nakikipaglaban. Pero guys, medyo mahihirapan pa rin si Itachi dahil nga kailangan niyang mag-ingat para hindi mapatay si Kabuto. So ibig sabihin lang, hindi siya pwedeng mag all out dito sa kanyang laban kay Kabuto dahil kailangan niya mahuli si Kabuto sa Izanami ng buhay. Pero guys, sa tingin ko, hindi na ganun kahirap yon kasi recording ng event at Sharingan na lang, then activation ng Izanami yung kailangan niya lang gawin dito. So same event pa rin, talo pa rin si Kabuto dito. So ayun, huli na agad si Kabuto sa Izanami. Na-release na rin ang Edo Tensei technique. Then syempre, pagtapos niyan, titignan ni Itachi yung lagay ng mga ninja doon sa digmaan. At dito magtataka si Itachi na matapos mai-release ang Edo Tensei, eh bakit mayroong natirang isa? Yun nga ay si Madara. At dito na nga papasok si Itachi para tulungan yung limang Kage. So dito guys, huwag kayo magtaka na baka itanong nyo, Lods, baka atakihin ng limang Kage si Itachi dahil alam nga nila na isa siyang kalaban. So eto mga pre, ano, hindi aatakihin ng limang Kage si Itachi. May dalawang bagay kasi dito. Una, possible din na nandito yung lintik na Danzo. Na ito ang lintik na si Danzo ang isa sa magpapatunay na hindi kalaban si Itachi. At hindi rin pwedeng ipitin ni Danzo si Itachi dahil alam nga ni Danzo na malaking bagay si Itachi laban kay Madara. So imbis na ipitin ni Danzo si Itachi sa limang Kage, eh ang gagawin niya ay patunayan pa na hindi kalaban si Itachi, kundi isang kakampi.
At ang pangalawang bagay is yung ginawa ni Itachi na pagkalat ng impormasyon about sa plano ng Akatsuki, na yung sinabi ni Itachi sa mga nasyon na kapag nagawang kunin ng Akatsuki si Naruto sa Konoha at makompleto yung 9 na Biju, eh siguradong katapusan na ng Shinobi World. So malaking bagay yung ginawa ni Itachi na pagbigay ng information about sa plano ng Akatsuki na dahilan para makuha ni Itachi yung tiwala ng mga Kage. Kaya dito sa part ng pagsali ni Itachi sa digmaan laban kay Madara, eh hindi siya aatakihin ng mga Kage. Maaaring sabihin dito ng mga Kage, "Itachi, anong ginagawa mo dito?" Then ang sagot ni Itachi, "Ang akala ko ay nagawa ko ng pigilan ng Edo Tensei Technique, ngunit bakit may natira pang isa?" So ito guys, itong isang bagay pa to. Malaking factor to para mas paniwalaan pa nila si Itachi na hindi nga isang kalaban. Dahil kasi dito, nalaman pa ng mga Kage na si Itachi pa pala mismo ang pumigil at nag-release ng Edo Tensei Technique. So isang malaking bagay pa yon para makuha ni Itachi yung tiwala ng mga Kage. Kaya sa tingin ko guys, malabong atakihin ng mga Kage si Itachi sa kanyang pagsulpot dito sa pakikipaglaban kay Madara. So eto mga boy, bali ang mangyayari dito is 1 versus 7, Madara versus 5 Kage, Danzo at Itachi. Guys, uulitin ko, buhay si Danzo dito. Dahil nga wala ring magaganap na Sasuke versus Danzo. At hindi rin papatayin ni Itachi si Danzo dahil nga hindi naman ginalaw ni Danzo si Sasuke. Kaya buhay si Danzo dito mga boy, kasama rin siya sa laban. So ito mga boy, ang naiisip ko dito is malaking tulong din si Danzo. Kung maaalala natin na kay Danzo yung isang Koto Amatsukami ni Shisui. At alam din ni Itachi yon mga boy. At ngayon dito, ang nakikita ko naman is magiging madali ang laban nila kay Madara. Bali magkakaroon ngayon dito ng combination attack. Yun nga yung Koto Amatsukami na kay Danzo plus yung Totsuka Blade ng Susanoo ni Itachi. Pero teka muna guys, baka matanong nyo, Alod, sa tingin ko hindi na makagamit ng Susanoo si Itachi dahil nga bulag na yung kabila niyang mata sa paggamit ng Izanami laban kay Kabuto. So ito mga boy, pwede pa rin makagamit ng Susanoo si Itachi dahil nagamit niya na ito bago pa siya mabulag. Example yung kay Madara guys. Si Madara nawalan ng mata pero nakapagpalabas pa rin ng Susanoo. So bakit? Dahil nakagamit na ng Susanoo si Madara bago pa siya mawalan ng mata. Kaya ganun lang kasimple guys. Basta't nagamit mo na ang Susanoo, eh kahit mawalan ka pa ng mata o kahit magkulang pa yung mata mo, eh pwede mo pa rin itong magamit. Kaya dito sa laban nila kay Madara mga boy, makakagamit pa rin ng Susanoo si Itachi kahit isang Mangekyo Sharingan lang ang gamit niya.
So dito mga boy, walang kawala si Madara. Dahil ang Kotoamatsukami, hindi siya auditory, hindi rin siya visual genjutsu. Isa siyang klase ng mind genjutsu. Pag-iisip ng biktima ang titirahin dito. So pag ginamit ito ni Danzo laban kay Madara, eh walang kamalay-malay si Madara na kinokontrol na siya ni Danzo. At habang nasa ilalim ng Kotoamatsukami si Madara, eh dun naman aatake si Itachi gamit ang Totsuka Blade ng kanyang Susanoo. At sa gayong paraan ay talo si Madara. Kung baga sasabihin ni Itachi kay Danzo, "Danzo, gamitin mo yung Kotoamatsukami kay Madara at kagad ko siyang isisil gamit ang Totsuka Blade." So sa ganung paraan mga boy, tiyak na tapos si Madara. At ngayon, ang natitira na lang kalaban is si Obito. At ang the best way na nakikita ko dito is yung gumamit uli si Itachi ng Izanami. Guys, nakalimutan ko palang sabihin ano, si Danzo ay mayroong mga stock ng Sharingan dun sa braso niya. So walang problema if mabulag man yung dalawang mata ni Itachi sa paggamit muli ng Izanami, eh pwede naman itong palitan ng panibagong Sharingan na nandoon kay Danzo. So gagamit uli ng Izanami si Itachi para hindi napatayin si Obito. At ang benepisyo pa nun, eh mapapabuti si Obito. So ayun guys, napakaraming mabubuti at napakagandang bagay ang pwedeng mangyari kung sakaling walang sakit si Itachi. Isipin nyo na lang mga boy, maraming maliligtas na mga ninja. Yung mga magulang ni Shikamaru eh buhay, at si Neji buhay din, at si Might Guy hindi malulumpo sa paggamit ng 8 gates. Kaya possible din na maraming karakter sa Naruto ang pwedeng makaabot sa Boruto. At ang last part dito, basically si Sasuke ay maaalarma talaga yan sa digmaan. So malamang pupunta rin siya doon. At dito makita niya si Itachi at dyan ay gagamitan siya ni Itachi ng Tsukuyomi. At ipapakita kay Sasuke ang buong katotohanan. Then paghingi na lang ng tawad ni Itachi kay Sasuke at sabay sabi na huwag ka na mag-alala Sasuke, nandito na si Kuya, hindi na kita iiwan. At ayun nga mga boy, ang napakagandang kwento kung sakaling hindi nagkasakit o walang sakit si Itachi. At sumatotal ng pangyayari, lahat ng bagay na ginawa ni Itachi, yun mismo ang maglilinis sa kanyang pangalan. At ang mga ilang bagay na masarap isipin dito is ang muling pagsasama nila Itachi at Sasuke at yung isa sa mga best duo na sila Obito at Kakashi. At hanggang dyan nga guys ang ating talakayan. At sana'y nag-enjoy kayo sa video nating ito. At kung nagustuhan nyo ay i-like nyo na rin. At huwag nyo kalimutan na mag-subscribe para lagi kayo nakaantabay sa ating mga anime Tagalog talakayan. Keep safe mga pare koy. Hanggang dito tayo nagpapaalam.